Mga ka-idol, magandang hapon po. May pusa sa ilalim ng motor ko. Paano ko makaalis? Ayan, oh. Halika, Ming. Dito ka. Masagasaan ka dyan. Ayun, lumabas ka rin. Halika, dito ka. Halika, halika. Oh, pagala-gala po siya sa mga ka-idol dito sa dagat. Halika, halika, halika. Alis ka dyan. Masagasaan ka. Ayan. Dito ka, ayan. Saan yung nanay mo? Ha? Saan galing? Anong ginagawa mo dito? Balik ka na dun sa nanay mo. Ako, mahilig siya. Naku, masagasaan ka talaga dyan. Alis ka dyan, Mingay. Alis ka dyan. Sama ka sa bahay. Halika. Yan po, kawawa, oh. Halika, halika. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. So, halika, isasama kita sa bahay. Tara, uwi tayo. Kawawa ka naman. Ayan. Dali. Oh, ayan. Kawawa naman, mga ka-idol. So, ayan, tara, tara. Tara. Ayan. Sama kita. O, ayan. Okay. Thank you, mga ka-idol. Thanks for watching. Mga ka-idol, magandang hapon po. May pusa sa ilalim ng motor ko. Paano ko makaalis? Ayan, oh. Halika, Ming. Dito ka. Masagasaan ka dyan. Ayun, lumabas ka rin. Halika, dito ka. Halika, halika. Oh, pagala-gala po siya sa mga ka-idol dito sa dagat. Halika, halika, halika. Alis ka dyan. Masagasaan ka. Ayan. Dito ka, ayan. Saan yung nanay mo? Ha? Saan galing? Anong ginagawa mo dito? Balik ka na dun sa nanay mo. Oh. Ako, mahilig siya. Naku, masagasaan ka talaga dyan. Alis ka dyan, Mingay. Alis ka dyan.
Sama ka sa bahay. Halika. Yan po, kawawa, oh. Halika, halika. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. So, halika, isasama kita sa bahay. Tara, uwi tayo. Kawawa ka naman. Ayan. Dali. Oh, ayan. Kawawa naman, mga ka-idol. So, ayan, tara, tara. Tara. Ah, ayan. Sama kita. O, ayan. Okay. Thank you, mga ka-idol. Thanks for watching. Idol, nandito na yung kuting <laughs> kasama ko. Ayan. O, isasama na kita. Isa pagala-gala dyan, ha? Okay na. Okay. Diyan, diyan ka. Kawawa ka naman, okay? Sige lang, mga ka-idol, dahil may puso rin naman tayo. Mapagmahal sa hayop, okay? Thank you at maraming salamat. Thanks for watching. God bless po.